Aries, para sa LOTTO, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Sa two digits, number fourteen, number twenty. Sa three digits, number three, number five, number six. At sa anim na numero, number eighteen, number twenty-three, number thirty-four, number thirty-one, number ten, at number forty-two. Taurus, para sa LOTTO, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Sa two digits, number eleven, number fifteen. Sa three digits, number five, number seven, number six. At sa anim na numero, number sixteen, number nineteen, number twenty-five, number thirty, number two, at number thirty-six. Gemini, para sa LOTTO, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Sa two digits, number eleven, number twelve. Sa three digits, number four, number nine, number one. At sa anim na numero, number seven, number thirty, number twenty-five, number eleven, number thirty-six, at number twelve. Cancer, para sa LOTTO, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Sa two digits, number fifteen, number eleven. Sa three digits, number two, number six, number nine. At sa anim na numero, number thirteen, number twenty-seven, number twenty, number thirty-four, number forty-one, at number nine. Leo, para sa LOTTO, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Sa two digits, number sixteen, number twenty. Sa three digits, number one, number six, number seven. At sa anim na numero, number twenty-five, number ten, number twenty-three, number thirty-two, number thirty-nine, at number seventeen.
Virgo, para sa LOTTO, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Sa two digits, number thirteen, number twelve. Sa three digits, number three, number seven, number six. At sa anim na numero, number six, number nineteen, number twenty, number thirty-one, number forty-three, at number eight. Libra, para sa LOTTO, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Sa two digits, number twenty-two, number fourteen. Sa three digits, number nine, number five, number seven. At sa anim na numero, number twenty-one, number ten, number one, number twenty-five, number thirty-six, number twenty-eight. Scorpio, para sa LOTTO, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Sa two digits, number five, number fifteen. Sa three digits, number one, number seven, number eight. At sa anim na numero, number ten, number sixteen, number twenty-nine, number thirty-three, number eleven, at number forty-two. Sagittarius, para sa LOTTO, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Sa two digits, number fourteen, number nineteen. Sa three digits, number two, number six, number six. At sa anim na numero, number eleven, number twenty-four, number thirty-six, number twenty-seven, number five, at number twelve. Capricorn, para sa LOTTO, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Sa two digits, number nineteen, number two. Sa three digits, number four, number six, number five. At sa anim na numero, number twenty-two, number thirty-seven, number twenty-one, number forty-nine, number thirty-two, at number eighteen.
Aquarius, para sa LOTTO, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Sa two digits, number twenty-two, number nine. Sa three digits, number seven, number one, number eight. At sa anim na numero, number sixteen, number five, number thirty-one, number twenty-eight, number thirty-seven, at number twenty. Pisces, para sa LOTTO, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Sa two digits, number nine, number twenty-one. Sa three digits, number three, number five, number six. At sa anim na numero, number thirty, number fourteen, number eighteen, number twenty-five, number thirty-six, at number ten.